Hello Aquarius and welcome sa inyong 2025 reading. Titignan natin kung ano yung mga cards na ibibigay sa inyo per month and kung ano yung magiging advice ng universe para sa inyo. Okay, you have the Lovers. Okay, Feb, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Okay, Aquarius, yung challenges ninyo, meron pa din namang challenges, no, in 2024, pero nakikita ko ito yung challenges na to kasi opportunities ito to change things. Ito yung mga barahang hindi ninyo nilaro noon. Ito yung mga barahang, ito yung mga pagkakataon na hindi ninyo pinansin noon. Ito yung mga ano eh, yung mga hindi nyo inayos in the past and bumabalik siya ngayon for you to face it. Okay? Tignan natin. Sa January, you have the Lovers. Makikita mo na hindi naman lahat ng, alam mo yon, iba-iba ang paggawa sa ating mga tao. And you, ikaw mismo, nakikita mo yung uniqueness mo, nakikita mo yung strengths mo, and may weaknesses ka compare sa maraming tao. But it's all about finding the balance in January. Hanapin mo lang kung ano yung nakakabuti sa'yo, nakakabuti sa iba. Hindi mo kailangan gawan ng solusyon ang lahat ng bagay because it's as long as you are doing your part, then you're good. Okay? Yun yung nakikita ko dito. Next is sa February. <clears throat> February, ang kailangan mong gawin is to be giving with people who cared for you, who kilala mo na noon pa. Be very, very helpful sa mga taong yon. Maging, andun ka lang, hindi mo kailangan magbigay ng pera, but you need to make them feel na andun ka para sa kanila, andyan lang din sila para sa'yo, na tulong-tulungan lang kayo. Okay? Because may mga opportunity to, pwedeng makita ninyo ulit sila, pwedeng magka-chat ulit kayo, pwedeng magkaroon ng party at kayo ay nagkakita muli. Okay? So be very aware lang na importante sila sa'yo. The Hanged Man in March. May mga situation that you are not comfortable with but sinasanay mo ang sarili mo. You have the knowledge sa pagdating sa trabaho and with your relationships. There are social situations na kailangan mong paghandaan and there are these things na kailangan mong pagsabay-sabayin na parang challenges siya na pinagsasabay-sabay, pero nakikita ko sa inyo kahit hindi ka komportable, alam mo yung gagawin mo eh. Parang minsan kulang yung oras mo pero yung pag-iisip mo, alam mo na ano yung uunahin, ano yung gagawin. So you are very much, very tawag dito, in control, okay? You have the Ace of Swords in April. Ace of Swords in reverse. This is meaning na medyo yung logic mo medyo nagiging emotional ka siguro, no? You need to be aware na sometimes kailangan mong mag-apply ng logic pagdating sa mga iniisip mo, nararamdaman mo, sa mga controversies and problems ng ibang tao na may kinalaman sa'yo. Always be logical. In April, you need to be logical. Pagdating naman sa May, you have a situation wherein kailangan mong mamili between people or between certain situations na medyo masakit for you gawin. Hindi siya masayang gawin because sa kahit anong gawin mo, merong taong umaasa sa'yo na sila yung pipiliin mo. Pero minsan kasi nakikita ko dito, yung pagpili, hindi siya magiging solution, but it's more of yung ini-impose sa'yo ng ibang tao. Okay? So, find the balance there and you will know kung anong gagawin mo. The Empress in reverse, medyo nakikita ko kasi dito na binibigay mo yung lahat ng ikaw sa ibang tao. Aquarius, nakikita ko na yung mga minsan, lahat ng oras mo hinihingi na ng ibang tao, nabibigay mo na sa ibang tao, nawawala ka para sa sarili mo. So, alagaan mo yung sarili mo for this month. Kailangan mo yun eh. Kasi ikaw yung nade-drain yung energies mo dito. Pagdating naman sa July, nakikita ko na you are harvesting kung ano yung mga nagawa mo na before. Marami kang ginawang maganda, mabuti sa past, and ito yung magbibigay sa iyo ng swerte sa buwan na to. Napakaganda nito. Hindi ito ibig sabihin na magaan ang lahat. Pwedeng magaan ang lahat, oo, pero ang importante dito is yung mga nagawa mo before, reregaluhan ko ulit ng mga mas mabubuti pa. King of Swords in reverse. Again, yung logic kailangan i-apply, yung pagiging emotional kailangan isantabi. You need to be very, pag nagiging emotional ka na, kailangan mong ibalik sa sarili mo yung logical na trait mo. Kasi minsan sa pagiging emotional mo, hindi ka na nagde-decide ng maayos. In September, you need to be aware kung ano yung mga bisyo and ano yung mga habits na napupunta ka, and you need to be very aware na kailangan mong ibalik yung sarili mo sa mas mabuting energies. Kasi minsan may madaming yayaan, madaming kaguluhan, madaming distractions, no? Madaming distractions na binibigay sa'yo, and you need to be aware na kung ano ba yung mas importante. Kailangan mong tandaan sa sarili mo. Mamili ka kung ano yung mas importante. Okay? So, kung may mga importante kang gawain, piliin mo yon.
You also have the ability to help people, pero parang mas kailangan mo yung sarili mo this time. Eh. Parang sinasabi rito, tama na muna yung pagbigay sa iba. You need to focus on yourself. Okay? Pagdating sa October. November, mag-ingat sa pag-aaksaya ng pera, mag-ingat sa pagbibigay ng mga oras mo sa ibang tao. Because, again, kailangan mo pa din ang sarili mo. Hindi ibig sabihin na may kakayanan ka ay kailangan mong itulong na to sa iba. Kailangan mo pa rin yung sarili mo kasi ikaw mismo kailangan mo mag-recover. Okay? Pagdating naman sa December, there are opportunities for you to harapin ang mga issues ng nakaraan. Medyo hindi to masaya kasi parang kailangan mong harapin yung mga tao, kailangan mong pag-usapan yung mga bagay na hindi ka komportableng pag-usapan, pero kailangan mo siyang itanggalin kasi hindi mo ma-enjoy yung sarili mo eh pagkadala-dala mo lahat yan. So, kuha na tayo ng advice cards. Okay. First card is let go of guilt. Lahat ng nararamdaman mong guilt dyan, kailangan mong patawarin ang sarili mo, move on. Kasi pampabigat lang yan. Okay? Attracting, not chasing. Hindi lahat ng bagay na swerte ay hinahabol. Kailangan mong gawin yung part mo. Kailangan mong sa sarili mo, ikaw mismo, inspirational, nakakatulong sa ibang tao. And that is when you attract. Abundance mindset. Lagi mong iisipin na there is a lot, there is enough for everyone, more than enough for everyone, including yung para sa sarili mo. And pagka hindi ka feeling na gipit, and that's when you get that mindset, no? Kailangan mo maging ma-feel na kung ano yung meron mo ngayon, laging meron at meron na paparating, okay? Donations and tithing and charitable work. Mag-donate ka, tumulong ka sa ibang tao. That's how simple it is. And do the work. Tumulong ka lang ng tumulong, Aquarius. Because karma din yan, babalik at babalik din yan sa'yo. And hindi mo siya kailangan i-expect, but just do the work para sa sarili mo, okay? And that is your reading. I hope I'll see you in the next one.